Basta't Don Mackie alyas Waray, Idol! Good evening, mga ka-Don Mackie! Kakain na ulit tayo. At ang ulam ko, napakasarap. Yeah, yes, napakasarap. Tadan! Isang pirasong tuyo, mga ka-Don Mackie, ang ulam ko ngayong gabi. So, dahil guys, nag-iisa nga lang siya. Yan. Nag-iisa lang. So, mamaya na natin siya kakainin kapag paubos na yung kanin ko. Sa ngayon, aamoy-amoyin muna natin siya. Yes. Okay. Sarap. Di ba? Ganito lang kasimple ang buhay natin. <clears throat> Ayun guys, dahil <clears throat> malapit na maubos yung kanin ko, ayan, konti na lang. So, kainin na natin siya. <laughs> Wow. May pumasok guys na sasakyan.
Guys, wala na akong kanin. Kain natin siya. Sarap. <clears throat> Mga ka-Don Mackie, nakaraos din. Busog din kahit papaano. So, yun lang, guys. Please, paki-follow po ng aking Facebook page, Don Mackie Alyas Waray. Lalong-lalo dyan sa mga <clears throat> bago pa dito sa Facebook page ko. Huwag niyo pong kalimutan na follow ang aking Facebook page at <clears throat> paki-like and share sa aking mga video. So, thank you and God bless everyone. Mwah.